Uy, prito ninyo dagan bitaw.
Ate ko lang ah.
Kanong bulad si tatay. O ginon-on.
Asa ang ending na to ani sa kuan?
Detention cell.
Sug na jud ang hangin, kinapis ako sa dagat.
Buti na harangan yung hangin.
<laughs> Oo nga.
Dito ka, tita, sa likod.
Nakaharang sa tarpaulin namin na hangin.
Kulang yata taga Siargao eh.
Birthday marong. Oh, birthday marong.
Taga
Yan na yan?
Di lang makakuas mama di kay di maka.
Mindanao din pala ako, Nika.
Ah, okay.
Taga Sub-Saharan din.
Sub-Saharan ka rin ba?
Meron na oh.
Ako din. Kayo pala.
Ano kaya taga Visayas?
Yan na ba?
<laughs> Andyan ako eh.
Taga Siargao. <laughs>
Parang andyan na.
Ko sila.
Dito na ba tayo? Oh, malapit, malapit.
Hindi ka ba nakapunta rito?
Hindi. Doon lang ako sa may team. Baka dito na kasi residential na to eh.
Malapit na ang dagat. Malapit na ang dagat.
Villa Dominica.
One more time! Basta, mahadlok man ka nga paingon na bitaw tagpisuhan.
Wala pa. Diretso.
Diretso.
At i-present na natin sarili diretso.
Diretso sa padulong. Diretso sa prisuhan.
Oh, andun na nga yung iba.
Yan na nga oh.
Wala, to na sila daghan.
Nana dito oh.
Wow.
Hello guys, for today's video.
Hi.
Padong may prisuhan.
We're heading to the prison. Mo punta no kung palilion nila si tatay. Bisa dili hingkong pa.
Yeah. Liliun lang ba?
Palilion lang ba?
Pero
Pakawayon lang.
Wait sa taga kay hindi pa siya ready.
makilak si tatay, mag-uol. Mag-uol si tatay.
Dili noon malipay noon siya.
Wow, may balloon. Kadiyot ra kaayo.
May balon na green. Green grass of hope. Oh, stop muna, stop. Stop muna tayo.
Stop ang one.
Kinsa unsa na taga GMA na nangano.
Paunahan lang sa ng car oy, luoy pod.
Patapusin muna natin yan.
Wa ba sila kabalot dito na.
Hapit na banggaan. Suko sa driver sa Suko sa driver oy sa bike.
Tayong nagbabike.
<laughs> Pinoy to ba ni kalitog liko.
So,
<laughs>
only in the Philippines.
Asan yung detention?
Yan.
Ah, ayun. Ay, ayun.
Yes.
Okay, yung building na yan pala.
Yan oh.
Tura, tura, oh. Meron ko, oh.
Dito ba sila lahat? Magkasya sila rito?
Hanggang doon yata eh. Ayan ang
Oh, galing pa kayo ng Norway?
Yes po.
Yes.
Wow! I'm from UK.
And dili taga kay daan na.
Hello, you're from UK. Ayan po guys, ang mga supporter po ng dating Pangulo all the way from UK and Norway.
Uy, hilom daw. Silent. Silent. Ito si Robin, oh. Tura, dili na ta dapit ka para makita ta.
Doon lang ako sa may
Uy, bawal po pong umano ha. Yung bawal po.
Asa man ta dapita? Asam sila Janet
Ma'am, taga Norway po kayo. Ano?
Yes.
Pwede mag-interview lang? Short clip lang, 10 seconds or 15 seconds. Yan.
Ay, no, hindi, hindi. Sila lang, sila lang.
Mahihain ako.
Sige lang, sige na sa ate.
Sige na, konti lang.
Okay lang, min.
Mensahe lang po sa ating Pangulo. Wait lang mo, ma'am. Signal po ako sa inyo. Ayan po, hello po, ma'am. Ayan po si ma'am, galing po nga Norway. Ayan po, ma'am, ano po inyong mensahe sa ating dating Pangulo?
Happy, happy birthday po, Tatay Digong. Kayo po ang aming pinakamamahal na presidente. Salamat po sa inyong
Okay.
salamat po sa inyong pagmamahal sa amin. Mahal na mahal po namin kayo.
Salamat, ma'am.
Sama tayo.
Hello, sir. Thank you, sir. Hello, happy birthday, Tatay Digong. Paparis Ron.
Galing sa ilalim bigla.
Ganun lang talaga, ganun lang talaga. Thank you. Okay.
Ikaw ay. Imong cellphone.
Laban lang.
Alhamdulillah, brother.
Sige, laban lang.
Alhamdulillah, brother.
Ang akong profile na
Ah.
ay, sakit sa Facebook.
Si Senator Robin Padilla.
Pangalan ni Mama?
Kabawi na, kabawi na.
Beth, hello Beth. Thank you, Beth, ha. Nilagay mo ako sa profile mo.
Yes!
Very sweet.
Ang nilagay ko,
Ayan na, pulis.
Teka muna, teka muna. Huwag maingay, huwag maingay, huwag maingay.
Ayan na, pulis, ayan na, pulis.
Sir,
Ma.
18 years old siya ngayong
Ano po pangalan?
Vance.
Vance. Happy birthday, Vance.
Laban. Sheila.
Happy birthday, na.
Yes. Thank you, sir.
France.
Thank you, Idol.
Dito siya, oh. Bisog dito siya. Okay na ko, ani. Grabe kita po kan.
Asan ka na? Mag-CR na tayo. Kompleto na ang ano ko.
Dito na lang. Bawi ng biya, ano, pamasahe.
Hayaan mo na.
Ay,
Okay, hawak muna. Hindi ako makaano. Forma.
Che, ulitin sa siya para kita. Diri na tas daplin.
Tama na, dami na.
Daplin.
Bawi na yung mga babae, bawi na pamasahe.
Ito ah, pikas. Ay, sige. Ano na? Ani lang ta. Ito si ko ano. Lagi saba.
Ate, umuna kayo sa ICC nag-march, ano? Doon kayo tapos. Hindi na ako nakaabot dun.
Diri ra ta kay para kitaan na ta nila. Dito dira Inday, laban lang na Inday. Interview. Ay, ayaw lang pag ino, tanaw ra kay ana lang ka. Pisto lang niya ba? Saba lagi ba saba. Duolon day ta na niya be. Oh, sige. Duolon ta makitaan ta. Ana na imong banner ga.
Siyempre, panahon natin eh. Panahon.
Norway.
Boy!
Pangalan si Christopher og Christopher og si Amot. <laughs> Tara, tara. Ah, tuwa sa iya. <laughs> Sige lang. Sige lang. Para makita.
Happy birthday, Sir Ruben.
Kay Oliver, oh.
Si Ruben ang birthday.
Dawis. Dawis te. Dawis.
Dawis, yes, mga sana.
Yeah.
Dirito pa tulo to si
Lagi, basin mo anhe.
Sen, sen. Sen.
Basin mo anhe. Dirita. Baka pupunta dito.
Pwede?
Sige.
Sen.
Yeah, lalapit kasi may banner kami. Pwede daw magpapicture niya. 10 o'clock pa yung permit. Lalapit ka din sa amin. <laughs> Maging amin ka rin. <laughs> Uy, andam na na kay muanhi na diri dapita gyud ba siya? She, andam na yung cellphone kay muanhi na diri si
Sen.
Senator.
No need na
Okay lang. Te, ingat eh.
Senator, baka naman.
More, baka naman dito kayo po. Para makita kami.
Senator.
Oslo me, sa Norway me. Pero from Dawis, saka Davao, Zamboanga din. Muanhi na siya dito.
Gabi eh. Gabi eh. 1:55. Start.
Sa Norway, sir. Sir, sir.
Sir, dito po, sir. Ay, baka anuhin tayo.
Sir, baka naman.
Baka naman. Sana all. <laughs>
Sir.
Sir, napahilumon man ta. Uy, uy, usap ko. Hilom, be.
Sir, tingin ka sa likod.
Kaya nga, pinapaano tayo. Sir, dito po.
Sir, tingin ka sa likod.
Dito po sa amin. Uy, ano na.
Sir,
Sir Robin. Pahawak para makita naman kami. Sir. Sir. Ayan, mag-start na. Di pa tama.
Scott, I know that bawal ito.
Bawal? Okay.
Kasi nasa ano, tanongin ko si ano.
Yeah.
Yeah, I will ask yung si Aldo.
Northern Samar.
Sir, baka bawal. Di na kami makapicture. Senator. <laughs> Bawal daw. Ma'am, dai, dito, dai, dai, pali, paluan lang. Ay, <laughs> dili, di pwede. <laughs> Kuhita, dai. Ate, paano naman dito, tebe? Te, ing na, tibe, paano naman, te? Kay para makita ko daw na mong pamasahe. Ang pamasahe na mo, suliton. <laughs> Sir, sir. Sir, sir, dito naman. Halika na.
Harap sa likod.
Yeah. Sir, sir.
Wow, ang ganda naman yan.
Yay! Yes, oh. Day, ayaw tabuni, day, kay para di makita na nanay. Siya lang. Ayaw tabuni si Tatay Digong.
Ang tag Norway.
Yeah, dali.
Kapatid sa'yo. Para sa'yo.
Saan si Ana? Ay, ayaw niya. Ayaw niya. Isog.
Kapatid, gusto mo
Senator.
Senator Norway po.
Senator.
Sa Norway po, sir.
Senator, we love you po.
Si Nicole yan.
Senator. Senator. Ayan, ayan na din Sir, yan.
Paatras na ako dyan, paatras na ako.
Sheila, ayaw tabuni, Sheila.
Malapit na tayo.
Sheila, ayaw tabuni si tatay.
Malapit na tayo.
Hello, ma'am. Hello, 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 hello. Cagayan de Oro.
Magpa-picture lang tapos kunin.
Oh.
Okay, game. Tayo, tayo, tayo.
Yes.
Shout out, Cagayan de Oro. Okay, tara ako dyan.
Zamboanga, Zamboanga po.
Zamboanga. Oh, saan tayo papapicture?
Yes. Ayan, dito, dito po, sir.
Asan ang cameraman?
Sinong walang mag-picture?
Ah? Walang magpicture.